Naabot na ang bahagi ng Lebanon ng missile attack ng Israel. Damay riyan ang isa nating kababayan doon na ikinuwento sa atin ang kanyang karanasan. Narito ang report. Sapul sa video ng kababayan nating si May Romagos, ang missile attack malapit sa kanyang kinaroroonan sa Alma Al-Shaab, Lebanon noong October eleven. Ngayong umaabot na rin sa kanila ang giyera sa pagitan ng Israel at ng grupong Hamas. Napilitan siyang lumikas papuntang Beirut noong isang linggo.
Jesus Christ, huwag na naman sana ang sunda.
Mm-hmm.
This time kasi palitan na po talaga eh. Like, pag tumira, titira din sila. Ganon din yung na, parang umuulan ng missile time to time.
Mm-hmm.
So, doon na, doon na nga ako nagdesisyon. Sabi ko, iba na talaga to.
You've been there for twelve years. Labing dalawang taon ng O F W si May na nagbabantay ng mga property ng among Belgian sa Lebanon. Pero kahit ang mga property na ito, napinsala na rin ng mga pag-atake.
Kapatid akong pinapaaral. Hindi ko alam pag umuwi ako, kung matigil yung gamot ng nanay ko, kung nagtatrabaho.
Bagamat malayo na sa bakbakan, hindi pa rin maalis kay May ang kaba.
Kasi kahit naman nagkagera po, tuloy-tuloy lang ang buhay nila doon. Sabihin natin na, okay, nandito ka sa Beirut, peaceful naman ang Beirut, may demonstration, malayo ka naman sa mga lugar na yon. Pero yung feeling na parang, paano kung mangyari, saan ako tatakbo? Um, parang hindi mo alam paano mo ilugar yung sarili mo, is magdasal na lang.
thirty thousand pesos kada buwan ang sinasahod ni May mula sa amo at hindi niya raw alam kung saan ito pupulutin sa Pilipinas. Wala raw sa plano niyang magpa-repatriate kahit labag ito sa kanyang pamilya.
Tumutulo nga lang yung luha ko pagkausap ko yung lola ko kasi gusto niya akong umuwi. Eh ako naman po, hindi ko na lang po pinapakinggan. Pag off po ng phone, umiiyak po ako. Wala naman po akong magulang na tumutulong sa akin. Ako lang naman po. Nanay po ako. Hindi, ayoko naman umuwi tapos yung anak ko may mga pangangailangan, hindi ko matustusan. Kahit hindi niyo ako nire-replyan ng iba sa inyo, binablock niyo pa ako. Okay lang. Pero kasi may reason ako eh. Alam kong nag-alala kayo sa akin.
Tiniyak naman daw ng amo ni May na hindi siya pababayaan. Sa ngayon, nasa Alert Level three na ng Department of Foreign Affairs ang Lebanon. Nangangahulugan ito ng voluntary repatriation sa mga O F W doon. Sa tala ng D F A, sa higit seventeen thousand O F W sa Lebanon, nasa isandaang Pinoy lang ang gusto ng umuwi. May mensahe naman si May sa ating gobyerno para dumami pa ang mahikayat na umuwi.
Ko kasi may nagpapaitlog po ako doon ng mga fresh egg doon po kinukuha, may garden din po kami. Ah, ang number one problem sa Pilipinas, healthcare. Tapos, makahihirap mahanap ng trabaho. Siguro, time na natingnan ninyo kung ano yung number one na kailangan ng mga Pilipino para hindi na kami mag-abroad, wala nang mapapahamak.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.